As a content creator, dapat andam ka mudawat sa mga sakit nga mga istorya. So, okay ra ba Bisayon lang sana ko, no? Okay ra? <laughs> Pero parang akong maingon lang sa tanan sa mga katribo nako, dili nato angay ikaulaw kung asa ta migikan. Dili dili nato angay ikapakumbaba ang atong kaugalingon sa uban nga tao. Kailangan nato ipasigarbo nga dili dili tanan tribo nga ilang angay daog-daogon. Di ba? Eh ako gikan gikan ako diya sa una actually. Since bata ko, bisag asa ko moadto gina-discriminate ko sa mga tao ay ginaingnan ko lang ay manubo lang man na, tribo lang man na. Wala na siya'y angay nga ika ipasigarbo diri sa atoa kay manubo lang man na siya. Actually, pero katong nga mga istorya nila inspire na ko to nga karon para ni sa ilaha tanan. Ipakita nako nga dili tanan tribo kuan, di ba? Actually, hey! Maulaw man sad daan niyo ay. <laughs> Mao lang be proud sa atong kaugalingon nga isa ta ka tribo, dili nato dapat ikaulaw kung asa man ta maabot atong dal-on ang atong tribo permente og ipas ipasigarbo nato na kanunay. Mao to, daghang salamat sa inyo tanan. Og ayaw mo kaulaw, mao lang gid akong ingon, ayaw gid mo kaulaw. Kay kita tanan kaya maabot kung natay mga pangandoy, salig lang og laom pod. Mao lang to, daghang salamat sa tanan. <laughs>
Alright, hilabi ka ka jud. Karon, um, nindot kaayo no nga atong madunggan ang usa ka inspiration message, no? Gikan nailhan nakita na gyud nato. Karon, kinsa natay usa lang ka question gikan sa atong vlogger because ikaw nailhan na pud ka nga isip usa ka inila sa social media, no? So, mangita tag kinsa may vlogger nga ganahan or naay andam nga pangutana. Si Jana? Isa lang. Okay, ayun Jana. Ay, kuan kanang ay jud kay na ko kadto lang.
Thank you so much, Mayor ko, Mayor, Mayor Relation, Ma'am Sweet. Ay, wala ko'y mastorya. Speechless ko. Ah, isa lang din akong question nimo, Dol. Kanang giunsa nimo pag-overcome ang mga struggles, ang tanan-tanan nga gipang-istorya sa imuha gikan sa pagsugod nimo pag-vlog hangtod nga sikat na kay ka karon?
<laughs> Actually, <laughs> sa kuan na gina sa pag-handle sa mga struggle, no, sa mga ka, ka mga kaagi nako sa pag-vlog. Actually, manggod gikan since pag-vlog manggod nako hangtod nabot ko og five point, ah, five point three million followers. Actually yun, gikan sa pagsugod nako, gabasa ko sa mga comments sa ako ang mga post is tulo lang yun kabuok ang akong nakita nga basher sukad sa una. Sa ako ang post lang. Ang uban man gud nga mga basher nako is kato ng mga repost na sa uban. Diha na nako makita to mga, pero sa ako gikan sa pagsugod nako hangtod karon is tuloy ginasanay nako akong kaugalingon ug mas magsulod man gud as a content creator, dapat andam ka mudawat sa mga sakit nga mga istorya. Kay dili na to ma-please tanan ang mga tao kung unsa ang ilang makita sa imuha. Munang as a content creator, andam pug ka, dapat akuan, dapat ah uh, tawag anak kanang dapat ready ka sa imong mga pang-istorya, baga kumbaga kuan, kasi kalimot ko eh. <laughs> Ah, dapat kuan, dapat aware ka sa imong mga himuon, sa imong i-post kay ngano, kay ang tanang tao diha sila mangita kung unsa ang imong mali, diha kanila diha kanila atakon sa mga basher. Bisan pag isa ka libo katama ang imong gihimo diha sa Facebook, mamali lang ka isa, yabog yung ka. Munang aware ka sa tanan ka na mga bash, okay ra na. Kaya bash, bash ra na sila. Ayaw huna-huna ang sakit ang ilang istorya kay labaw sa tanan, dili pod na, dili pod sila ang nagpakaon sa imuha. Ha? Mo na ka ng mga basher, pasagdi ra lang sila. Mosakit ra na ilang mata o kasing-kasing sige bash sa imuha, dili na wala na sila makuha nimo. Ha? Mo na sa mga content creator diha, padayon lang. Pag akong ginaano, nag-encourage sa tanan as a content creator, mag-post ka everyday para ma-monetize ka dayon, ha? <laughs> Ana lang. Everyday, wala ko na yung mga pulos nga mga video nimo, basta i-post lang lang kay para ang imong notification sa imong mga followers is mo pop up sa ilha kanunay everyday po. Mo nang mudaghan ang imong views. So mo po na ako ang ginahimo, ha? Unang daghang salamat sa tanan, wala mo kanunay mga suwat sa mga nabukaan.
Ay, thank you so much. <laughs>